Tawag na lang doon.
Ayan si Besh.
Yung mandurugas ka.
<laughs> Nakalibre kami ng hot cake. <laughs>
Yung nagnakaw ng camera mo.
Ayan, nagpa-B P kami guys. Akin heartbeat ko ang ano. Malakas daw ang heartbeat ko eh.
Kanina ba tayo?
Ano gamit? Ano gamot sa heartbeat?
Wala. Heartbeat?
Oh, yung sabi mo ma, ano yung heartbeat ko? Ano ma...
Huwag kang ma-stress.
Ah, hindi ba lalaki?
Na-in love ka kanina.
Hindi ba lalaki ang gamot doon?
Ay, mas mas tataas yan pag lalaki.
Ha? Ay, ganun ba?
Baliw, kaya nag-heartbeat. Normal lang po tayo, ma'am. Normal ako?
Ah, normal!
Uy!
<laughs> Hindi ka abnormal! <laughs> Puta ina. Hindi normal. Hindi abnormal.
Ihulog ko na yun sa lima. Huwag mo na ihulog.
Gano'n to.
Maghulog na tayo kanina.
Tara na, sana tayo. Hindi na tayo nakabili ng hot cake, ah, ng ano, pansit.
Walang pansit doon. Next week wala na akong pera. Tara na. Ano bibili natin?
Ayan.
Halika na.
Iskapo na tayo.
Uy, di sila nag...
Sino yan?
Hindi pa tayo kumakain. Bakit nagkabalik? Pwede na lang magtagal pas bye. Pwede, pwede na magtagal pas bye.
Nandun na sa park. Pero doon pa tayo iinom. Uhaw na uhaw na ako eh. Besh, ano ihalo mo dyan?
Pag-ibig.
Daming nagpapabab. Oh, wala na siya.
Paano alam niyang babalik siya?
<laughs> Nakita niya na tayo bumaba sa hagdan.
Sarap ng sinuha din.
Si Pangyaw na lang isa eh. Ayan oh. Hello, Pangyaw!
Thank you. Bye-bye.
Uy, tara na. Bye-bye. Next time, Pangyaw.
我得翻深圳俾人自己翻你又。
Ayan din sa cellphone. Mahilig sila dito sa kawayan, Bish, no?
Akala ko magkakape ka.
Oh, sinabi ko ba? Hindi ah. Ayoko. Lagi na lang ako nagkakape sa bahay.
Tara na, tawid tayo.
Sabi mo, yung tiyan mo nakikita.
Ha? Eh, mainit eh. Grabe, ganda sasakyan, oh. Pero ano, oh, ma- marumi, oh. Ku- kulang sa linis to. Masarap yung mga tinapay dyan, oh.
Huwag ka na humasa. Pero mga kami, wala na akong pera.
Ah! Maghanap tayo ng may maglibre. Doon sa park, baka nandun na yung ano. May ano.